Ay wow! Ang sasarap naman niyan!
Agoy!
For today's video mga boss, kaming mamili ng sangkap dito sa bayan ng Gubat.
Samahan Uy, mga bossing!
Ang mga kasama ko nga sa pamimili, itong si Jonas, Judix, Russell, Rubik at si Aljun. Dito nga kami namili sa plaza or palengke ng Gubat.
Ay wow! Siksikan pala dito.
Abay oo naman, alam mo naman palengke ito eh. Ang unang binili nga namin itong bilao or nigo kung tawagin dito sa amin. Pagdating nga sa mga bilao ay sa tiyuhin ko ako namimili nito, kaya lang wala po silang letter B, kaya naghanap muna kami ng mabibili namin na iba.
Uy, talaga ba?
Abay syempre naman. Ang sunod nga namin binili ay itong mga sangkap na gagamitin ko sa pagluluto ko.
Ay wow! Pahingi namang pera.
Mamaya na pag may natira. Abay ano kaya ang mga pinag-uusapan nito? Sunod nga namin binili ay itong mga frozen goods.
So,
Shout out pala kay Gerald.
goods. Ay wow! Ang swerte mo naman, Gerald! Nagit pa ng camera.
Agoy! At sa wakas nga ay natapos na rin kami sa pamimili. Ito ang mga kasama ko nung makakita nga ng chicks ay nagkakagulo na naman.
Eh, uy!
Ikaw talaga Russell ah.
Siya?
Shout out pala dito sa GSAC. Napadaan nga kami dito habang naglalakad kami papunta ng simbahan. Sinadya nga talaga namin pumunta dito para bumili ng tuhog-tuhog.
Saan? Eh kaya mga
Kaya lang isarado pala. Mga boss, kung bibili pala kayo ng mga burger at french fries, dito na po kayo bumili sa tindahan namin. Dito lang po yan sa tapat ng simbahan dito sa Gubat.
Ay wow! Gusto ko yun!
Dahil nga sa marami kaming bitbitin, kaya't nagpahatid na muna ako sa kanila sa food house.
Abay
Naguluhan na nga itong si Aljun kung sino ang magdadrive. Sumama na nga ito si Russell kasi yung motor niya ay iniwan niya sa food house.
sumay. Uy, mga bossing! Ingat kayo!
Abay oo naman kami pa. At nung naihatid na nga namin yung mga pinamili namin, isipan nga namin na doon na lang kami mag food trip sa may boulevard.
Pa, naisip
Uy, boss! Bossing! At samahan niyo po kami. Mag-FT kami. Mag-FT.
Abay ito nga si Aljun, basta food trip talagang napakasaya.
Uy, ako rin!
Abay oo naman syempre kasama ka lagi. Yung in-order nga namin dito ay fishball at cheese stick.
Eh,
Dito nga kami tumambay sa Boulevard dito sa Barangay Panganiban. Napakaaliwalas kasi ng hangin dito at napakaganda pa ng tanawin. Pagsapit nga ng umaga dito ay marami ang nagja-jogging.
at pagsapit
Sapit naman ng hapon ay marami rin ang tumatambay dito. Dahil nga sa umaambon kaya lumipat kami dito sa may tindahan.
at do, at han,
Pasapit na nga ang gabi ay nagpatid rin ako dito kala Russell.
at sa hindi
Di inaasahang pagkakataon ay nakita namin si JP dito.
mga boss, shout out
Pala dito sa mga naka-flash sa screen.
support
Support po natin sila, mga taga Bicol din po sila na vlogger.
kinabukas
Kinabukasan nga ay naghanda na ako sa mga lulutuin. Balatan ko na nga yung bawang, sibuyas at bell pepper.
ko at habang nagpap big
Papakulo ako ng tubig na gagamitin ko para sa pagluluto ng pasta.
ay
Hiniwa ko na nga rin itong bawang, sibuyas at bell pepper.
at sinunod
Sinunod ko na nga rin hiwain itong hotdog. At nung mahiwa ko na nga yung hotdog ay sinunod ko na nga rin itong ham.
dog
Mga boss, ang lulutuin ko pala ay carbonara at saka spaghetti.
di
Dalawang klase nga ang pagkakahiwa ko nitong hotdog at saka ham. Yung isa kasi panghalo at yung isa naman ay pang toppings.
yung
At heto nga, tatapos ko na rin yung paghihiwa dito.
at
At sunod ko na nga niluto itong pasta natin.
to at
Pagkatapos ay nagpainit na ako ng mantika para sa paggigisahan natin ng bawang, sibuyas at bell pepper.
at
Isinunod ko na nga rin itong giniling nating karne at saka hotdog.
At nung maluto na nga yung giniling at saka hotdog ay inilagay ko na rin tong spaghetti sauce.
Ay wow, ang sarap na niyan!
Nung maluto na nga yung spaghetti sauce ay nagpainit na rin ako ng mantika para sa paggigisa natin itong bawang at sibuyas at bell pepper. Inilagay ko na nga rin yung giniling na karne. At nung maluto na nga yung giniling na karne ay naglagay na rin ako ng tuna. At tinimplahan ko na nga rin ito ng konting asin.
Na.
At syempre naglagay na nga rin ako ng gatas na iba.
Sin.
At para mas lalong masarap ay naglagay na nga rin ako ng mushroom. At isinunod ko na nga rin itong cream natin dito.
Room. Ay wow, ang sarap!
At sa wakas nga ay natapos na ako sa pagluluto. At ang susunod na naman natin gagawin ay aayusin natin ito sa bilao.
Pagkatapos
Tapos ko nga mailagay sa bilao ng spaghetti ay ito namang carbonara ang ilalagay ko. Mga boss, ito palang niluto ko ay pinaluto sa akin.
ko,
Bale, isa nga sa mga suki na natin ang laging nag-order nito.
kaya
Kaya shout out pala sa mga suki kong laging nag-order sa akin.
in
Unang-una na nga dyan itong classmate natin na si Lisel Burlagdan. At ang pangalawa itong classmate natin na si Mary Jane Nicolas.
tan
Hindi ko na nga kayo maisa-isa dahil nga sa dami niyong nag-order sa akin.
as
Kaya sa lahat po ng mga umu-order sa amin ay ang masasabi ko lang sa inyo, maraming salamat po sa inyo.
in
Talagang hindi niyo ako nakakalimutan, lagi niyo akong sinusuportahan dito sa maliit kong negosyo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing. Hanggang dito na lang po.
in
Maraming salamat po sa panunood ninyo. Sana po ay i-follow ninyo itong page ko.
nyo ko.
Maligayang araw po sa inyo at mag-ingat kayo parati.
Huwag kalimutan mag-follow, share, and react. Thank you.